Ayan. Ganito ang buhay namin <laughs> pag may putok. <laughs> Pag may putok sa labas, ayaw niya palapag. <laughs> Ayan, gusto niya laging nakayakap. Gusto niya laging niyayakap. Ayaw na ayaw niya. Nanginginig siya pag may putok. Baba ka, baba, baba. Baba ka. Dali na. Third. Uy. Baba ikaw, baba. Baba ikaw, Third, baba, baba. Third. Baba ikaw, baba. Maliligo si Mami. Yan. Ganyan po buhay namin pag may putok. Ayaw niyang ano, gusto niya laging niyayakap siya. Tapos nanginginig siya lagi. Lalo na kagabi kasi ang daming nagpaputok ng fireworks. Yan, nagsisiksik yan. Ayan po siya. Dali na, dali. Punta ka doon sa kabila. Punta ka sa kabilang bahay. Dali na. Uy. Punta ka doon sa kabilang bahay. Third. Punta ka sa kabilang bahay. Punta ka sa kabilang bahay. Dali na.